Nakita mo yan?
Ball.
Oh. Diba ito baso? Bola. So, ang challenge natin ngayon, itong bola, i-shoot ko dito, kailangan may palabas mo yan na hindi mo hahawakan. So, mag-isip ka kung anong gagawin mo na hindi mo, yung bola.
Ano, hindi hawakan na yung bola o? Okay.
Hindi mo hahawakan yung bola.
Pero labas mo.
Ipalabas mo. Tapos, pag nanalo ka, ako yung may punishment. Pero pag natalo ka, kung hindi mo may palabas yan, ikaw yung may punishment.
Sigurado ka.
Oo. Ito pa yung punishment namin.
Ikaw na una. Una ka na lang kaya.
Eh, ikaw nga ang ipapa-challenge ko. Bakit ako? <laughs>
Ano pa maglaro ako na? Ibig sabihin, ganti na ako.
Ay, sige na. Pero hindi mahahawakan yan, ha?
Ikaw Bisaya ka, lagi mo kanisahan. Sige.
O, bawal mong hawakan yung baso. Bawal mong hawakan yung bola.
Eh, paano lumalabas yan?
Hindi nga. Mag-isip ka nga. Mag-isip. Mag-isip ka nga. Mag-isip ka nga. Hindi mo hawakan yung ano.
Oh, nanalo na ako. Hindi ko hinahawakan yan. Ano? Uli.
Grabe ka naman. <laughs>
Kanino ko, no? Ano ka? Punishment lang sabi ko sa'yo eh. Ako bago mo. <laughs> Hindi. Ikaw, ano mo yung utak lang, yun na usapan <laughs> yan. Hindi ba ikaw ang dala challenge? Tapos sabi mo na wala hawakan. O gusto mo ulitin mo. Oh.
Ulitin mo, okay, ulitin mo.
Oh, kaya ko naman, wala hawakan.
Ah, sige na, ulitin mo, ulitin mo.
Oh. Oh, dyan, handa ka na, itim ka na. Oh, ano? Wala hawakan ha. Ako pa inisahan mo.
<laughs> No, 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 no.
Yan. Sandali lang.
Grabe naman, tama na. Ulitin mo.
Hindi, tama na, hindi pa kita make up eh. Ikaw naman pag ako na pag hindi mo ginaganti mo pa ako eh.
Ano ba? Tama.
Sige naman, hindi mo na ginaganti.
Ano
Halika na dito. Pikit mata. Ayan, masarap. Ayan, tingnan mo. Kita mo doon? Ayan, ganti ka na. Ah, kagabi ha.
Ang dali-dali lang ng challenge na yan, eh.
Ikaw na pili challenge eh. Hindi mo ako sinabi. Dapat sinabi mo, huwag mo hipan. Hindi mo na alam utak ko eh. Ikaw naman.